Nakita nga ba ni Padre Pio ang mga kaluluwa sa purgatorio? Sa mga dekada ng buhay ni Padre Pio, milyong-milyong kaluluwa ang umakyat sa bundok ng Gargano upang makarating sa monasteryo ng Our Lady of Grace upang makita siya at hilingin ang kanyang pamamagitan sa Diyos. Gayunpaman, ayon sa kanyang sariling patotoo, ang karamihan sa mga kaluluwang ito ay hindi ang mga buhay, kundi ang mga patay. Ang kanyang mga malalapit na kaibigan at mga kasapi ay nagbigay ng iba't ibang mga testimonya tungkol sa mga pangitain na naranasan ng santo mula sa kanyang kabataan hanggang sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Ang buhay ng mga santo at mistiko ay puno ng mga salaysay tungkol sa pagpapahintulot ng Diyos sa mga kaawa-awang kaluluwang ito ng purgatorio na hanapin ang mga panalangin ng mga nangabubuhay na tao, maging ng mga miyembro ng pamilya na maaaring nakalimutan na sila, ngunit kadalasan ay ang mga mas banal na miyembro ng simbahan. Sa kaso ni Padre Pio ay nagkaroon ng tunay na pagbaha ng mga kaluluwa na naghahanap ng kanyang mga panalangin at pagdurusa na iaalay sa Diyos para sa kanila. Ibabahagi ko sa ngayong araw sa inyo ang isang istorya tungkol sa pakikisalamuhang ito ni Padre Pio sa mga naturang kaluluwa sa purgatorio. Manatiling nakatutok at panoorin. Sa kanyang sariling talambuhay na libro, I, Witness of the Father, naalala ni kapatid na Modestino ng Pietrelcina, ang espiritual na anak ni Padre Pio, ang kanyang buhay kasama ang santo. Sa partikular, inuulat niya ang nangyari nang bisitahin niya ang kanyang ama na may sakit. Natagpuan niya ito sa kama na nilalagnat. Kamakailan lang ay bumalik siya mula sa San Giovanni Rotondo. Sinabi niya kay kapatid na Modestino na pagkatapos mangumpisal, tinanong niya si Padre Pio, "Padre, kailan tayo magkikitang muli?" At sumagot si Padre Pio, "Magkikita tayong muli sa kabilang buhay. Kamustahin mo ang ating bansa." Nabalisa si kapatid na Modestino pagbalik sa kumbento. Nagtaka siya kung ano ang ibig sabihin ni Padre Pio sa mga binitawang niyang mga salita.
Nang gabing iyon, pinilit niyang makatulog. Kinabukasan, madaling araw, dumating ang kanyang pinsan na si Cosimo upang tawagan siya. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang ama noong hating gabi ay sinubukang bumangon sa kama. Sabik na makahinga, ngunit namatay siya dahil sa isang stroke. Umiyak si kapatid na Modestino sa katahimikan at inisip si Padre Pio at ang kahulugan ng kanyang mga salita. Tinanggap siya ni Padre Pio ng buong pagmamahal, nagbigay ng pakikiramay at nang tanungin kung nasa langit ang kanyang ama o hindi, sumagot siya. Siya ay anak ng pagkakasala. Kailangan niyang pagsilbihan ang kanyang sentensya. Napagtanto ni kapatid na Modestino na nasa purgatorio ang kanyang ama at nagtanong, "Padre, maaari ko bang sabihin sa aking pamilya na ipagdiwang ang mga misang Gregoriano o Gregorian Masses sa kanyang kapakanan?" Para sa inyong kaalaman, ang Misa Gregoriano ay 30 magkakasunod na misa na ipinagdiriwang para sa pagpapalaya ng isang banal na kaluluwa sa purgatorio, ayon sa rekomendasyon ni Papa Gregorio Dakila o Pope Gregory the Great. Sa susunod na episodyo, aking tatalakayin kung ano ito ng detalyado. At ano naman ang sagot ni Padre Pio sa tanong ni kapatid na Modestino? Sabi niya, tungkol ito sa pagpapamisa ng Misang Gregoriano. Kung nasa posisyon ng pamilya mo, gawin ninyo ito. Bumalik si kapatid na Modestino sa Pietrelcina, sa nayon at kabukiran para magsumamo at inialay ang bawat hakbang, bawat pagsusumikap, bawat paghihirap ayon sa iisang layunin, ang suportahan ang pinagpalang kaluluwa ng kanyang ama. Pagkalipas ng ilang buwan, tinawagan ni Padre Pio si kapatid Giovanni Lamaroni, kapatid ni kapatid Modestino sa Nobisyada para sa atas na ito. Sabihin mo kay kapatid na Modestino na ligtas na ang kanyang ama. Naligtas siya sa pamamagitan ng kanyang mga panalangin at kanyang mga intensyon. Ngayon ay nasa langit na siya. Sa makatuwid, nakita nga ni Padre Pio ang mga kaluluwa sa purgatorio at ito ay isang patunay.
Ano nga ba ang purgatoryo? Itinuturo sa atin ng pananampalatayang Katoliko na ang purgatoryo, gaya ng ipinahihiwatig na salita, ay isang lugar ng pagdurusa at pagbabayad sala. Doon ang banal na katarungan ay patuloy na nililinis ng mga kaluluwang hindi pa sapat na dalisay upang makapasok sa paraiso, kung saan walang maaaring makapasok na may dungis pa ang kaluluwa. Ito ay hindi impyerno kung saan wala ng katubusan. Ito ay isang tagapamamagitan na lugar na matatagpuan sa pagitan ng walang katapusang kagalakan ng langit at ng walang katapusang apoy ng impyerno. Ito ay kahawig ng impyerno sa tindi ng pagdurusa at kahawig ng langit dahil sa pamamagitan ng kabanalan ng mga naghihirap doon. Tandaan na sila ay ligtas na. Ito ay apoy na lumalamon ngunit nagpapadalisay. Ito ay isang paglalakbay ng luha. Ngunit hindi ito ang lugar ng walang hanggang pag-iyak at pagngangalit ng mga ngipin na binabanggit ng kasulatan. Kapag natapos na ang panahon ng paglilinis, tatawagin ng Diyos sa kanyang sarili ang mga kaluluwang nalinis ng pagdurusa upang makibahagi sa kanyang walang hanggang kaligayahan. Ang agarang pagpasok sa langit ay ang pribilehiyo ng ilan lamang. Maging si Santa Teresa ng Avila ay kinailangan bumaba sa purgatorio at lumuhod doon bago siya umakyat sa langit. Maaaring naroon ang ilan sa ating mga kamag-anak at mahal sa buhay. At maaari rin doon din tayo mapunta pagyao natin. Huwag natin linlangin ang ating sarili na tayo ay agarang papanhik sa langit sa ating pagyao. Purihin natin ang Diyos na lumikha ng paraan upang ipagkasundo ang kanyang katarungan sa kanyang awa sa pamamagitan ng paglalagay ng purgatorio sa pagitan ng langit at impyerno. Ang mga kaluluwa ay lilinisin doon tulad ng ginto sa isang nagliliyab na pugon. Doon ang mga kaluluwa ay lilinisin sa lahat ng mga karumihang dulot ng ating mga kasalanan dito sa lupa. Ayon kay Tertullian, ang pagdurusa na dapat tiisin ng mga kaluluwa sa purgatorio ay mga pagdurusa ng awa. May dahilan ang pagkakaroon ng purgatorio. Ito ay kinakailangan para tapusin ang kabuuan ng penitensya na hindi natin ginawa noong tayo'y nasa lupa, upang bigyang kasiyahan ang banal na katarungan at upang magkamit ng napakalaking kaluwalhatian sa pamamagitan ng pagbabayad sala.
Ito ay nilikha ng awa ng Diyos na matatawag na ikawalong sakramento, ang sakramento ng apoy, para sa mga kaluluwang iyon na hindi ganap na dinalisay at nilinis ng mga tunay na sakramento ng simbahan. Kaluwalhatian kung gayon ang banal na awa na sa pamamagitan ng purgatorio ay nagliligtas sa mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay at nagbibigay sa atin ng paraan upang maibsan ang kanilang pagdurusa at nagpapahintulot sa mga pintuan ng langit na mabuksan para sa kanila. Kaya huwag kalimutang ipanalangin sila na nagdurusa sa purgatorio upang matulungan natin silang makalaya sa kanilang pagkakapiit doon. Ngunit pakatandaan na sinusuklian din tayo sa pamamagitan ng kanilang mga panalangin. Gunitiin natin ang mga salitang binitawan ni Padre Pio ukol dito. Binabayaran ng mga kaluluwa sa purgatorio ang mga panalangin na idinadalangin natin para sa kanila. Kapag nananalangin tayo para sa mga kaluluwa sa purgatorio, palagi tayong may makukuhang kapalit. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway nakapulutan po ninyo ng aral. At kung ito inyo naibigan, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, huwag pong kalimutang mag-subscribe ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At kung nais nyo kaming suportahan, mangyaring lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-abuloy at mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo, sa inyong mga kayong mga nabubuhay po. At ito po ay maaaring buwanan o lingguhan at ayon din po ito sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye ng paglahok, mangyaring pindutin lang ang buton sa itaas at doon po ay mararating po ninyo ang aming website sa www.angtinignipadrepio.ph www.angtinignipadrepio.ph. Doon maipapaliwanag po sa inyo kung ano po ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Sa kasamaang palad lamang po ang aming online form kung saan po niyo ilalagay ang inyong mga Impormasyon ay hindi po gumagana at hindi pa po namin ito masolusyonan. Bilang kapalit, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Ang tinig ni padrepio@gmail.com. At doon po ninyo ipagbigay alam sa amin ang inyong impormasyon, ang inyong pangalan, ang inyong address, barangay, ang inyong CP number at email. Hanggang dito na lang po ang ating pagtatanghal. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat din po sa aming mga sumusuporta sa amin na mga miyembro na po ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gumanti sa inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.